Hi guys! Good morning, good morning sa inyong lahat. Samahan niyo ako guys, magluluto ako ng tinolang manok. Ang lunch ko ngayon ay tinolang manok. Ako lang nakain yan guys, o hanggang gabi yan. O baka hanggang bukas pa yan. Kasi medyo marami-rami yung aking manok. Yan guys, wala akong dahon sa sili, wala din akong malunggay, kaya ang ilagay ko ay da spinach. Spinach na lang. Tsaka sayote, konti lang sayote ko. Kasi ako lang naman nakain guys, kasi konti lang din ang sabaw ilalagay ko. At tsaka, nandito ng aking ginger, sibuyas, tsaka bawang. At tsaka nandito na rin ang mantika kong olive oil, tsaka paminta, at tsaka chicken cubes. Yan, samahan niyo ako guys. Ayan na guys, yung mantika natin, nakalagay na. Lalagay na natin ang ating bawang. Kumusta, kumusta kayo mga guys? Salamat, salamat sa inyong panonood sa aking mga videos at saka hindi nag-i-skip ng aking ads. Kung ako ay nanonood sa inyo, hindi ko rin ini-skip. Thank you, thank you so much. Yan guys. Salamat, salamat sa inyong lahat guys. Lalagay na natin ang ating manok. Uros, uros. Hirap talaga mag-vlog na yung hawak mo yung cellphone. Para ka nakumpol. <laughs> Ikaw na lang mahala mag-balance ng sandok at saka yung ano, yung kasirola, kay baka mayabo. <laughs> <laughs> Baka kasi matapunan tayo at matuwad. Ay, nako, hirap talaga na wala kang stand. May stand ako, ano, maiksi. Maiksi ang aking stand, guys. Hindi abot ng ilalim ng kasirola. Yan, hayaan ko lang muna yan na maluto dyan. Kailangan patuyo-tuyuin ko muna yan, papula-pulahin. Lalagyan ko na siya ng paminta. Ayan. Takpan muna natin, mga guys. Kasi gusto ko yung tuyo-tuyuin muna siya, papula-pulahin. Ayan. Ayan na guys, bubuksan na natin. Ayan, kumunti na yung tubig niya guys. Pwede na natin ilagay yung sayote. Ayan. Hinugasan ko na yan guys. Ayan, ang ulam ni Inday Baduday. Ako lang naman mag-isa. Kaya tama lang yan. Konti lang yung sayote. Ayan. Tapos ilalagay na natin ang ating Knorr cubes. Chicken Knorr cubes. Ayan. Hindi na po ako naglalagay dyan ng ano, asin. Kasi maalat, baka maalat na. Si may Knorr cubes na eh. Kaya pag ako naglagay ng Knorr cubes, hindi na ako naglalagay ng asin. Yan. Diba? Hindi ako pala alat guys. Kasi takot ako may UTI ako eh. Lalagyan natin ng isang baso lang na water. Isang tubig lang yan, isang baso. Yan, ganyan lang siya guys.
Ayan. Palambutin lang ang sayote, tapos ilagay ang spinach. Takpan na natin, guys. Ayan na guys. Luto na ang sayote. Ayan. Lalagay ko na ang spinach. Ayan. Maulan dito guys. Mayroong bagyo kaya magpasabaw-sabaw muna tayo. Ayan. Tikman natin. Sarap guys. Yan. Pakuliin lang ng saglit. Yan guys. Luto na yan. Yan. Tara, let's eat na. Kain na tayo guys. Kain na tayo. Papatayin ko na yung kalan. Kakain na si Inday Baduday. Sarap. Sa maulan na panahon. Maulan dito guys. Tara, tara, kain na tayo. Guys, nandito na ako guys. Kakain na. Ayan. Kay kainit sa sabaw guys. Oh, kalami oh. Na kalami sa akong tinola guys. Oh. Kain na tayo mga guys. Ang kanin ko ay brown rice. Kasi yan ang ginagamit ng busing ko dito, brown rice. Yan guys, oh. Ako lang nakain ito guys. Hindi yan kumakain ang boss ko dito. Ako lang magluluto. Minsan siya. Iwanan niya ako ng pagkain. Ayan. Yun sabaw.
Parang gusto ko magkinamay. Kaso lang may sabaw eh.
Tapos na ako, day. Tapos na ako, mga inday. Mga lodi. Mga guys, tapos na ako. Busog ako. Pinawisan ako ng maraming singot. <laughs> Pinawisan ako ng maraming singot. Sis Dinya. Pinawisan ako ng maraming singot. <laughs> Salamat, salamat sa inyong panonood, guys. Thank you so much. God bless us all. <laughs>